Hindi ko makakalimutan yung paulit-ulit na binibilin sa akin or sa amin ng aking mahal na ina. Huwag na huwag kayong magnanakaw. Huwag niyong kukunin ang hindi para sa inyo. Katunayan, isang Lunes ng hapon, dumating ang aking nakakatandang kapatid. Ano? nineteen fifties ito, nasa elementarya pa kami. Tuwan-tuwa siya, binabalita sa aking ina, "Inay, nakapulot po ako ng isang sentimo." And mind you, huwag natin matayin ng isang sentimo ng araw noong nineteen fifties, late fifties po ito, dahil mahalaga po ang isang sentimo. Ang sinabi ng aking ina, ang may-ari ng isang sentimo na yan, hindi makakatulog ngayong gabi. Kaya sa kahanap ng pera na yan. Kaya bukas ng umaga, pagpasok mo sa eskwela, hanapin mong pilit kung sino ang may-ari at isauli mo sa kanya. Yan po ang aking nanay na nagsasabi, nagbibilin na huwag na huwag kayong magnanakaw.